Sa video ito, pag-usapan natin kung paano yung tamang paglalagay ng fuel pump sa ating mga gas tank at maiwasan yung pagtulo ng gasolina mula dito. At kung ano yung mga paraan para ma-repair natin yung lumang o-ring. So gumawa tayo ng video about dito dahil marami po yung nakikita ko sa online na natutuluan po ng gasolina dito sa gas tank dahil nga po mali yung pagkalagay po nila ng kanilang mga fuel pump kasama na yung fuel filter. So ngayon, saktong-sakto nakatanggal po yung fuel pump ng isang Click natin tsaka yung isa pang Honda Click one sixty. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano yung tamang paglalagay nito. Kung makikita nyo, yung dating o-ring pa rin yung gagamitin po natin dito at hindi po tayo gagamit ng bago. So may iba kasi na nagsasabi na kailangan daw bumili ng bago. Actually, mas okay yun na bumili ng bago. Pero kung sakali mang maingatan nyo na hindi mabasa ng gasolina itong o-ring natin, ay mailalagay po natin siya ng maayos dito sa gas tank. Actually, yung pinaka-concept lang naman po niyan is dapat itong goma na to ay sumakto dito sa pinakalalagyan na yan, sa bilog na yan. Pag medyo lumobo po kasi yan o lumuwag kapag nabasa ng gasolina, magkakaroon na po ng pagluwag nitong goma natin or yung o-ring na to at hindi na po siya sasakto dito na magiging dahilan para umangat po yung fuel pump natin at pag nagpagasolina po tayo ng marami, aapaw po dito yan. Actually, may video na po tayo sa paglalagay ng or pagpapalit ng fuel filter sa ating mga motor. Ilalagay ko na lang po yung link sa description. Pero itong video po na to is about sa tamang paglalagay at para maiwasan po yung pagtulo ng gasolina dito at mag-leak. So umpisa na natin. Sa paglalagay po, una pong malalagay po or isusuksok po natin itong floater dito sa dulo. So yung posisyon po niyan ganito. Actually same lang din po yan sa mga ibang Honda scooter. So yan, pasok lang po natin muna. Then pagkapasok, tingnan nyo yung posisyon. Nandito tayo sa may manibela. Ito po yung posisyon natin. Ito po yung gas tank. So sa posisyon po niya, ayan, medyo tataob na po natin yung fuel filter natin. At isusuksok po yung parang pinakabuntot po niya dito. So isasama na rin po natin yung fuel filter dyan. So ngayon, pag naisuksok na po natin yan, dahan-dahanin lang po natin na ikutin itong fuel pump. So tignan niyo po yung posisyon at saka yung uso para magkaroon po kayo ng idea. Ikutin po natin yan. Ayan, pag ganyan. Ayan. Yung uso po nito dapat nakatapat dito sa pagitan ng dalawang poste na yan na lagyanan ng tornilyo. Ngayon kung makikita nyo, parang lumalawlaw ng konti yung ating mga o-ring dito. Hindi katulad nitong isa na medyo fix ng konti. Pero mamaya, pakita ko sa inyo paano lagay yan. Ngayon, yung pinaka-tips ko dito, so lubog muna natin yung fuel filter natin.
Ayan, lubog lang muna natin. Kailangan maipasok po muna natin yan. Yan, naipasok na. Ngayon, yung pinaka-tips ko sa inyo is gagamit po tayo ng grasa. So, dito sa part na to, kahit anong grasa na po yung pwede natin gamitin. Ito, parang ano to eh, high temp pa tong grasa na to. Pero kahit yung normal na grasa. Ngayon, ako makikita nyo na-shoot na yung o-ring, hindi pa natin sinushoot. Ngayon, yung o-ring ilalagay po natin sa pinakabilog. So, yung akin, nahulog, nalapat na. Ngayon, tignan nyo siya paikot. Kung makikita nyo, may part po na nakaangat at ilubog po natin yan. So, sa part na to, parang may makikita tayong konting alon-alon. So, okay lang po yan. Okay lang po muna yan dahil maisisiksik pa po natin yan. Ngayon, kung nagkataon na sobrang banat na banat na po yung inyong mga o-ring, huwag nyo na pong ipilit. Ito, sa part na to, kaya pa po yan. So, pero advisable talaga bumili ng bago. Pero sa part na to, kaya pa po ng lumang o-ring natin. Basta hindi pa po siya banat na banat. Ngayon, yung grasa po natin, uh, konting-konti lang po, hindi naman po natin ipapasok sa gasolina. Lalagyan po natin itong pinakanguso ng bilog na to. So yan, sa mga nag-aalala, kung papasok po yan, hindi po. Pampadulas lang po natin yan para kumapit po siya sa pinakailalim ng fuel pump po natin. So para dudulas po dyan yung fuel pump at smooth lang po at may ipit po niya yung o-ring. So sa ganong case, mamaya papakita ko sa inyo kung paano yung lapat na hindi po siya, hindi po tatapon yung gasolina natin. Ayan, konti-kontiin lang natin sa pinakanguso. Huwag na po natin dadalhin dun yung uh, ating mga grasa. So ayan, sa part na yan, lalagyan na po natin paikot. Ayan, yung pinaka kailangan mag-fit po kasi dyan is itong part na to. Kailangan pumasok dyan yung o-ring natin. Ngayon, para dumulas po siya, nilagyan po natin ng grasa. Ngayong nalagyan na po natin siya ng grasa, ilalapat na po natin yung fuel pump natin. So, isakto lang po natin siya sa butas. So, kung makikita nyo, kung ipapatong lang natin, may part na nakaangat pa po yan dito. Ayan o, nakaangat pa yan paikot. Ayan, nakapaikot. Nakaangat pa po yung isang part. Actually, itong part lang pala. Hindi ito nakalapat. So, ngayon, yung gagawin po natin, itapat muna po natin itong nguso ng ating mga fuel pump, yung labasan. Tapat lang po natin dyan kasi dito po talaga nakapwesto yan. Huwag po tayo magkakamali. Ngayon, mag-a-apply po tayo ng pressure na didiinan po natin para dumulas po siya. So sa part na to, dalawang kamay na yung gagamitin natin dahil medyo nahirapan tayo. So tignan lang natin, silipin lang po natin. Ayan, goods pa po yung o-ring natin. Apply lang po tayo ng pressure dito, both side. Dito sa left side at sa right side. Pababa.
So kapag hindi po bumabaon, uh, ikot-ikutin po natin ng konti at hanapin po natin yung pinaka-part na lalapat siya. So minsan is laro-laruin lang po natin. Kailangan po talaga natin tansyahin or hanapin kung saan po siya lulusot. So dalawang kamay. Kung ayaw pa rin pong bumaon, so dito nakikita po natin yung senaryo na ayaw po talaga. Hindi po natin dinadaya yung video. Sa para, paraan pong ganon, ayaw talaga, ay dumikit na yung o-ring. So ganito po yung gagawin natin. Di ba yung o-ring nakalagay po dyan, nakalapat. Ngayon, ilalagay na po natin yung o-ring dito sa pinakataas. Ilalapat na po natin siya sa taas. Yan. Sa part pong yan, yan po yung pinakahuling technique na gagawin natin. Ngayon, pag hindi lumapat yan, ibig sabihin, hindi talaga pwede yung o-ring. Ngayon, lalagyan po ulit natin ng grasa. Itong pinaka-o-ring po natin. So, yan. So, dito at least nakikita natin yung iba't ibang paraan na pwede natin gawin. Kung hindi po gumana yung isa, pwede po natin gawin yung isang technique. So, yan. Lalagyan na po natin ng grasa. So, take note, nakadikit po siya dito naman po sa taas. Kanina nandito yan sa baba. Hindi po gumana. So, ngayon, pesto lang ulit natin siya. Yan, isentro na po natin siya sa part po na to. Also, bago po natin i-press, so ito isusureball na po natin. Lagyan ulit po natin itong nguso dito sa baba, itong butas. Konti lang naman. Importante dyan, hindi siya pumasok sa loob. Actually, nandito lang naman siya sa bungad. Also, anti-kalawang na din po yan, itong grasa na nilalagay natin. Kasi nangangalawang minsan itong part na to ng nguso. So, yan. Mas okay dito sa pinaka-edge or pinaka-gilid dito kung saan mag-i-slide yung o-ring po natin. Para pag tinulak po natin, rekta po siya pababa. So yan, lapat lang po ulit natin. Isentro na po natin sa part na to. Sentro natin. Tapos ipupush po natin siya ng dalawang thumb po natin. So push, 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 push. So yan, sa part na to, bumabaon na po siya. Push pa. Yan. Yan. Push.
A few moments later.
Ayan, sa part po na yan, nailubog na po natin siya. So ginagamitan ko lang ng palad natin kasi nag, naglalaban po siya. So yan rin yung tandaan nyo. Kapag lumapat na po siya, kailangan nyo po siyang pigilan. Kasi pag umangat po ulit yan, ulitin nyo na naman po yung process. So para makita nyo kung paano yung pagkalapat, kunin lang po natin yung cellphone. So ganito po dapat yung pagkalapat niyan. Talagang flat na flat po siya dito sa pinaka-gas tank po natin. Lahat ng side po, flat na flat. Wala pong nakaangat, wala pong isang side nakalubog, wala pong isang side na nakaangat. So pinipigilan ko lang kasi baka umangat <laughs> at mahirap po ulit ibalik.
Ayan, sa part na yan, lapat na lapat na. May o-ring din po sa taas. Ayan, makita po natin dyan. Lapat na lapat na po yan. Also, mararamdaman nyo rin. So, kung, kung kayong gagawa, mararamdaman nyo na sumuksok siya pa ilalim. So, habang inaano nyo to, pinipigilan, kunin nyo na po yung panglock nyo. Make sure lang na yung hawak nyo is makapit talaga. Talagang tinutulak nyo pababa. So, kunin lang po natin itong lock natin na to. So, patong natin yan. Yan, kailangan po dito, alis to tayo para hindi po kayo mahirapan at hindi, hindi po maulit yung trabaho po ninyo. Yan, lapat nyo yan. Ito, yan yung magtutulak sa kanya. So, ilagay nyo rin agad yung tornilyo. Take note lang na kailangan nakatulak pa rin yan. Kasi pag umangat po ulit yan, wala na. Tatagas na po yung gasolina dyan. Actually, tatagas yan kapag medyo nagpa-full tank tayo or kahit half tank lang po. Kasi pag umalog po yan, tutulo po yan dito, either dito, dito, dito. Basta, kapag hindi po nalagay ng maayos yung fuel pump, may tagas po yan. So, upon checking, kung sisipatin po natin dito, ayan dito, nakalapat po siya. Ayan, di lang napo-focus. Dito sa ilalim, di na po natin masipat eh. Pero alam po natin na nakalapat po siya. Nakita nyo naman po kanina. Lapat po siya. Lapat. So, all sides lapat, higpitan na lang po natin. So, yan, gamit ten millimeter, higpitan lang po natin. Dito, tandaan po natin na saktong higpit lang. Huwag po natin pilitin dahil baka po maputol yan. Pag naputol po yan, mas lagot tayo. Wala nang iipit. May chance na rin na tumulo kahit nakalapat yung o-ring. So, okay na po dito sa isang click po natin. So, dito naman sa isa. So, mas maraming demo, mas maganda. So, para may idea rin kayo at saka alam nyo talaga yung technique. So, kung gumana dito, dito makikita natin kung gagana din yung technique dito. So, yung o-ring natin na to is yung luma pa rin. Ano, may kalawang lang ng konti. Luma pa rin. Pero sa part na to, may, mas masikip po siya kaysa dito. So, hindi po kasi masyadong nabasa ng gasolina to. Pero tingnan natin kung mas mabilis po natin siya may babalik. And so, first step po natin, nakalagay na po yung o-ring dyan ha. So, papasok po muna natin itong fuel pump natin. So, sa paglalagay, same lang po sa ginawa natin dito sa kabila. So, unahin po natin itong pinaka-floater po natin. So, sa pagpasok, ayan, may reference tayo itong tank. Itong takip pala. Pagpasok, unahin nyo to. Tapos, yung parang buntot. Tapos yung filter. So, umiikot po siya, kung makikita nyo. Habang pinapasok po natin, umiikot po itong pinaka-fuel pump natin. Ayan o. Dahan-dahan umiikot. Ayan. Ikot, ikot, ikot. Ito yung nguso, reference. Ikot, baba. Huwag nyo pong pilitin na ipasok ng diretso. Kasi kailangan makuha nyo yung anggulo para pumasok yan. So, yung pinaka ano natin, first step dito, try po natin yung isang technique natin.
So dito, sa technique na gagawin natin dito, nakalagay na po yung o-ring. So tignan natin kung mas effective po yung ganyan. Nasa taas na po yung o-ring, nasa may fuel pump na. So lagyan lang ulit natin yung nguso. So konti-kontiin nyo lang kasi hindi, hindi kailangan ng marami. Also, tignan nyo rin yung o-ring nyo, baka bumababa, baka pumasok dito kasi may chance na mahulog yan. Sa mga nagtatanong, baka may magsabi, mura lang naman po yung o-ring na yan. Eh, yung scenario, if ever, nagpalit kayo ng fuel filter or chinek nyo lang yung fuel filter nyo, tapos syempre wala na kayong mabilhan, kailangan nyong ilagay ulit yung, uh, o-ring nyo tsaka yung fuel filter kasi babiyahe kayo. So, ito, ganito yung scenario na yon. Actually, mura lang yan kung tutuusin. Pero may mga scenario kasi na hindi natin masabi. Kailangan, kailangan natin ibalik yung mga dating parts or yung mga lumang parts at kailangan natin mag-provide or mag-D I Y. Sa part na yan, nalagyan na po natin. So, yung o-ring naman. Medyo mahirap lang pag isang kamay. Itong pinanguso. Lagyan na po natin lahat para isahang push lang. Para yung pwersa natin hindi masayang. Ayan, lagyan na po natin lahat. Para dudulas po sila dyan. So, para isahan na lang. Ayan, paikutan lang po natin. Paikutan na lahat, ipupush na po natin or ibabaon. So, tandaan lang po natin yung orientation, yung uso. Etong part na to, nakasentro dito sa dalawang poste. So, sa part na to, hanapin lang natin, tansyahin lang natin. Tapos, pupush po natin. Sa part na to, ito naman po yung pang-push natin para buong buo. So, kanina ganyan, hindi po masyadong gumana. Pero, sa part na to, ganito naman pag-push. Yun, dun sa part na yun, maririnig nyo, tumunog pa siya. Eh, nailapat na po natin siya. So, kahit di po natin siya hawakan, di na po siya naglalaban. Ayan o, ikot-ikutin pa po natin. And sa case po na yan, may part na talagang lalapat po siya at di na po siya maglalaban. Sa case natin na to, ayan o, gusto na siya lapat na lapat. Nakikita nyo. Ayan, so balik lang po natin ulit itong mga uh, panglock po niya tsaka tornilyo. So another scenario naman po, what if naman po ayaw po talagang lumubog kahit anong gawin ko, may binabanat na siguro yung o-ring or hindi na pwede, lumuwag na po talaga. Pero kailangan nyong gamitin yung motor. Ano po yung alternative na paraan? So yung may isasuggest ko po sa inyo, ito, hindi po siya permanente, kumbaga temporary solution lang po. Tatanggalin nyo po yung o-ring na yon. Yun pong o-ring kasi na yon, is yun po yung nakapagpatagas sa gas. Kapag meron po nun, kailangan po natin siya may lapat na maayos. Kung ngayon, kung di nyo may lapat na maayos, kailangan nyo gamitin motor. Tanggalin nyo at yung matitirang o-ring po niya or yung seal is ito. So temporary lang po yon. Sa ganong paraan, wala po yung o-ring, salpak nyo lang yan, lalapat po agad yan, walang kahirap-hirap. Pero huwag nyo pong patatagalin na ganun yung sitwasyon ng motor nyo, na ito lang yung o-ring.
At nakalapat po siya kasi katagalan baka sumingaw po yan. Yung seal po kasi na yon, yung o-ring na yon, is yung nagsisilbing uh, panglock po talaga para walang sumingaw na gasolina. Also, hindi lang po kasi siya sa leakage. So, ito po yung ano, isa po nating o-ring. Ito, sobrang o-ring po ito. Pero nalagyan na po natin yung dalawa natin. Yon. Ito yung tinutukoy ko na tatanggalin nyo ha. So, yan. Ngayon naman, another solution sa inyong problema. Halimbawa, wala talaga kayong mabilhan at umorder kayo online three days pa, pero gusto nyo nang gamitin yung motor at kailangan nyo ng o-ring.
Ang maisasuggest ko po sa inyo ay ibilad nyo po siya sa araw or ilapit ng konti sa apoy. Dahil yung rubber po kapag medyo nainitan is nagko-contract or lumiliit po siya, kabaligtaran po ng ibang solid. So kapag nirap nyo naman po siya, mag-expand po lalo siya. Same concept kapag nababad po siya sa gasolina, which is medyo ma-chemical nga at saka oil, mag-expand po siya. So yung temporary solution is initin po natin siya para mag-contract or lumiit.
So tandaan nyo lang, sa tamang paglalagay po niyan ay hindi po tayo magkakaroon ng aberya sa pagtagas at wala po tayong magiging problema sa ating mga biyahe sa kalsada. So yun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know. Tamang paglagay ng fuel pump, iwas tagas ng gasolina. Bye-bye!